Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay na hindi sinasabi ng iba. Hindi ito tungkol sa pagiging guwapo, mayaman o matalino. Kung gusto mong mahulog sa iyo ang kahit sinong babae, kailangan mong matutunang pangasiwaan ang sarili mo muna. At ito ang katotohanan. Karamihan sa mga lalaki pumapalpak dito. Kalimutan mo na lahat ng sinabi sa iyo tungkol sa pagde-date. Hindi ito tungkol sa mamahaling regalo o sa pag-aasta gaya ng lalaki sa magasin. Ang tunay na nakakaakit sa mga babae ay ang emosyonal mong lakas, ang kakayahan mong manatiling kalmado, buo at hindi matitinag, at maniwala ka kung hindi mo ito makuha ng tama, walang pick-up line o confidence tip ang makakatulong sa'yo. Sa totoo lang, baka lalo ka pang mapahamak. Kung minsan mo nang naramdaman na hindi ka pinapansin, tinatanggihan, o hindi ka napapansin ng mga babae, ito ang dahilan. May nakikita silang wala ka, hindi mo kontrolado ang sarili mo, kaya sila lumalayo. Pero heto ang magandang balita. Sa pamamagitan ng ilang simpleng prinsipyo ng Stoicism, gugustuhin ka niya kahit hindi ka magsikap. Hindi lang ito basta dating tip, ito ang sikreto para mabuksan ang puso niya. At nagsisimula ito sa'yo, hindi sa kanya, hindi sa gusto niya, kundi sa pagmaster mo sa sarili mong isipan, emosyon, at kung paano ka nagpapakita sa mundo. Handa ka na bang manalo sa larong ito? Tara't simulan na natin. Heto ang realidad. Niloko ang karamihan sa mga lalaki tungkol sa kung ano talaga ang nakakaakit sa mga babae. Sinasabi ng lipunan na habulin mo sila, pag-ulanin ng regalo o papuri o mas malala pa, magpanggap kang ibang tao. At pagkatapos, magtataka ka kung bakit hindi siya interesado, bakit bigla na lang siyang nawala, o kung bakit hindi gumagana ang lahat ng ginagawa mo. Hayaan mong sabihin ko ito ng direkta. Mali ang paraan mo. Tinuruan kang ang pagde-date ay parang laro kung saan kailangan mong mapansin ka niya. Pero heto ang totoo. Habang mas pinipilit mong mapanalunan siya, lalo mong nawawala ang sarili mo at nararamdaman niya yon. Ramdam ng mga babae kapag hindi ka totoo. At habang mas sinusubukan mong i-impress siya, lalo siyang lumalayo. Panahon na para itigil ang paghabol at simulan ang pag-akit. At ang tanging paraan para tunay na maakit siya ay ang pagmaster sa sarili mo. May itatanong ako.
Kailan ka huling nakaramdam na talagang kontrolado mo ang emosyon mo, ang isipan mo, o ang mga kilos mo? Kung katulad ka ng karamihan sa mga lalaki, malamang ay palagi kang reaksyon lang sa paligid mo, sa mood niya, sa mga sinasabi niya, sa mga sinusubok niya. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang sikreto para hindi lang makuha ang atensyon niya kundi mapanatili ito ay ang pagiging matatag sa loob, ang emosyonal na hindi matitinag? Hindi ito panloloko. Isa itong pilosopiyang libo-libong taon na Stoicism. Maaaring nagtataka ka, ano naman ang kinalaman ng sinaunang pilosopiya sa pagde-date? Lahat. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagtitimpi ng emosyon o pagiging parang robot. Ito ay tungkol sa pagmaster ng mga emosyon mo. Kapag hindi ka na reaktibo sa lahat ng bagay, kapag kaya mong manatiling kalmado at buo, anuman ang nangyayari, doon ka niya napapansin. Hindi ang lalaking pakul o laging nagpapatawa, kundi ang lalaking grounded, alam kung sino siya, at hindi naghahanap ng pag-apruba. Isipin mo ito, pumasok ka sa kahit anong sitwasyon, unang date man o seryosong relasyon, na may taglay na kalmadong kumpiyansa na nagpaparamdam ng seguridad sa kanya. Habang ang ibang lalaki ay nanginginig at nauutal sa pagsasalita, pinipilit siyang patawanin o magpasikat, ikaw nandyan lang, relax lang, hindi naghahanap ng validation, kundi basta andyan ka lang, buo. Yan ang tunay na lakas. Yan ang tumatatak sa isipan niya. Heto ang isang malaking katotohanan na ayaw pag-usapan ng karamihan. Ayaw ng babae na hinahabol. Gusto nila yung hinihila sila papalapit. Sa sandaling itigil mo ang paghabol sa kanya, ang pagpatunay na karapat-dapat ka, ay siya namang sandaling may mararamdaman siyang kakaiba. Naintriga siya, naging curious siya, at higit sa lahat nagsimula siyang maghangad sa'yo. Bakit? Dahil ipinapakita mo sa kanya ang bagay na hindi kayang ipakita ng ninety-nine percent ng ibang lalaki. Ang self-control at stoicism, ang mga lihim na sandata na hindi mo alam na kailangan mo. Hindi ito tungkol sa panlilinlang o mga taktika. Ito ay tungkol sa pagiging uri ng lalaking natural na kaakit-akit. Hindi dahil sa sinasabi o ginagawa mo, kundi dahil sa kung sino ka. Kapag na-master mo ito, lahat magbabago. Titigil ka sa kakaisip ng susunod mong galaw. Titigil ka sa pagpapa-impress at sisimulan mong maging ang lalaking siya ang humahabol. At alam mo ba?
Hindi ito mahirap. Kapag naintindihan mo na ang mga prinsipyo ng Stoicism at kung paano ito isa sa buhay, hindi lang ang buhay pag-ibig mo ang magbabago, kundi pati ang lahat. Relasyon, karera, at ang buong pananaw mo sa mundo. Lahat gumaganda. Kaya kung handa ka ng matutunan kung paano maging uri ng lalaking hindi kailangan humingi ng atensyon, pero kusa itong nakukuha, simulan na natin. Mga salitang tumatagos sa kaibuturan. Ngayong naiintindihan mo na ang kapangyarihan ng Stoicism, pag-usapan natin ang isa sa mga pinaka-namimisinterpret na aspeto ng atraksyon, mga salita. Maraming lalaki ang iniisip na kailangan nila ng matalinong banat o nakakatawang sagot para makuha ang atensyon ng babae, pero sasabihin ko na ngayon pa lang, mali yan. Hindi ito tungkol sa pagiging clever o nakakatawa. Ito ay tungkol sa pagsasabi ng tamang bagay, sa tamang oras, sa paraang konektado sa mas malalim na antas. Hayaan mong ipaliwanag ko, palagi nang naririnig ng mga babae ang mga papuri gaya ng "ang ganda mo" o "ang hot mo." Hindi na ito pumapasok sa isipan niya dahil milyon beses na niya itong narinig. Immune na siya rito. Pero alam mo ba kung ano ang bihira niyang marinig? Tunay na papuri, yung tungkol sa kung sino siya, hindi lang sa itsura niya. Hakbang uno, gamitin ang pangalan niya sa usapan. Simple man itong pakinggan. Pero maniwala ka, isa ito sa pinakamakapangyarihang bagay na magagawa mo. Kapag binabanggit mo ang pangalan niya habang kayo'y nag-uusap, may natatamaan itong malalim sa isip niya. Napaparamdam mo sa kanyang kinikilala siya, natatangi siya at mahalaga siya. Pero huwag mo itong sosobrahan. Ayaw mong banggitin ang pangalan niya sa bawat sa pangungusap. Magmumukhang pilit, gamitin ito ng strategically. Ipasok ito sa mga tamang sandali. Gaya ng kapag nagbibigay ka ng totoo at taus-pusong papuri. Mapaparamdam mo sa kanya na siya lang ang taong nandun sa paligid. Hakbang dalawa, purihin siya sa paraang hindi pa niyang narinig mula sa iba karamihan. Sa mga lalaki ay nakatuon lang sa pisikal na anyo dahil madali iyon. Pero kung gusto mong tumatak at maging kakaiba, purihin mo ang kanyang isipan, talino at pagkatao. Kapag nagkwento siya tungkol sa isang bagay na mahalaga sa kanya, huwag ka lang basta tumango o ngumiti.
Ipakita mong tunay kang nakikinig. Sabihin mo ang isang bagay tulad ng, gusto ko kung gaano ka ka-passionate tungkol dito, bihira na ang taong malalim kung mag-isip tulad mo. Ang ganitong papuri ay hindi lang basta nakakakilig, ipinaparamdam nito sa kanya na tunay siyang nakikita at nauunawaan, at yan ang talagang hinahanap ng karamihan sa babae. Gusto nilang maramdaman na espesyal sila, pero hindi sa mababaw o panlabas na paraan. Gusto nilang makita mong nakikita mo sila kung sino talaga sila, lampas sa anyo o itsura. Dito maraming lalaki ang pumapalya. Abala sila sa pagpapatawa o sa pagyayabang ng mga kwento tungkol sa sarili nila. Pero ikaw, iba ka. Ipinapakita mong kaya mong makita siya sa paraang hindi nagagawa ng iba. Hakbang tatlo, magsanay ng pasasalamat. Isa ito sa mga bagay na madalas hindi pinapansin pero napakalakas ng epekto nito. Napapansin ng mga babae kapag pinahahalagahan mo ang maliliit na bagay na ginagawa nila. Kung may ginawa siyang mabuti o maalaga para sa'yo, huwag mo lang balewalain, kilalanin mo ito. Ang simpleng salamat ay malayo ang mararating, pero huwag mo lang basta sabihin ito. Dapat totoo. Kapag ipinapakita mong taos puso kang nagpapasalamat, napaparamdam mo sa kanya na mahalaga siya. At sa mundong kung saan madalas baliwalain ng mga lalaki ang mga babae, game changer yan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na karaniwang ginagawa ng mga lalaki. Tigilan ang sobrang paghingi ng paumanhin. Madalas ko itong makita, mga lalaking laging humihingi ng sorry kahit wala naman silang ginawang mali, na para lang iwas gulo o mapanatili ang katahimikan. Hayaan mong sabihin ko ito, ang sobra-sobrang paghingi ng paumanhin ay nagpapakita ng kahinaan. Mas nirerespeto ng mga babae ang mga lalaking tinatanggap ang mga aksyon nila at tumatayo sa paninindigan nila. Kaya humingi ka ng paumanhin kung talagang kailangan. Pero huwag kang hihingi ng paumanhin dahil lang sa kung sino ka. Mga aksyon na nakaangkla sa Stoicism, mahalaga ang mga salita, pero kalahati lang yan ng kabuuan. Mas mahalaga ang mga gawa mo. Pwede mong sabihin lahat ng tamang bagay, pero kung hindi ito tumutugma sa ginagawa mo, tapos na ang laro. Diyan pumapasok ang Stoicism. Tinuturuan tayo ng pilosopiyang ito na ang mga kilos natin ay dapat sinadya, nakaangkla, at nanggagaling sa isang kalmadong panloob na kumpiyansa. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano ito gumagana sa totoong buhay.
Aksyon. Una, masterin ang iyong body language. Maaaring tila simpleng bagay ito, pero dito kadalasang nagkakamali ang maraming lalaki. Laging may ipinapahiwatig ang katawan mo kahit hindi mo namamalayan. Kapag hindi ka mapakali, palipat-lipat ng timbang o iniiwasan mo ang eye contact, ipinapakita mo sa kanya na kinakabahan ka at wala kang kumpiyansa sa sarili mo. At kung hindi ka tiwala sa sarili mo, bakit siya magkakaroon ng tiwala sa'yo? Ang unang hakbang ay pakalmahin ang katawan mo, tumayo ka ng tuwid, itapak ng buo ang mga paa sa lupa at i-relax ang balikat mo. Gusto mong maglabas ng kalmadong kumpiyansa, hindi tensyon. Mahalaga rin ang eye contact. Maraming lalaki ang iniiwasan ito dahil sa kaba, habang ang iba naman ay sobra kung tumitig na nagmumukhang nakakatakot. Ang tamang paraan ay ang stoic na balanse. Hawakan ang tingin niya ng ilang segundo, sapat para ipakita na naroroon ka sa kasalukuyan, ngunit hindi sobra para maging alanganin. Kapag tama ang timing mo, nakabubuo ito ng makapangyarihang koneksyon. Aksyon. Dalawa, kumilos ng may layunin. Isipin mo ang huling beses na pumasok ka sa isang silid. Nagmadali ka ba? Nakayuko, kinakabahan, at panay ang sulyap sa paligid? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Karamihan ng mga lalaki ay ganito ang kilos ng hindi nila namamalayan. Ngunit tandaan mo ito, kapag mabilis kang kumikilos na parang walang direksyon, ipinapahiwatig mo na wala kang kontrol o kumpiyansa sa sarili. Ang mga lalaking may stoic mindset ay kumikilos ng dahan-dahan at may intensyon. Bawat hakbang ay matatag, kontrolado ang kilos at puno ng layunin. Hindi nila kailangang magmadali dahil alam nilang saan man sila naroroon, nararapat sila roon. Napapansin ito ng mga babae kung paano ka gumalaw, kung paano mo dalhin ang sarili mo. Kapag kumikilos ka ng may layunin, nagpapahiwatig ito ng lakas at tiwala sa sarili. Nagiging ikaw ang tipo ng lalaking hindi natitinag ng paligid. At napakabihirang katangian yan, kaya't lubhang kaakit-akit. Aksyon, tatlo. Maliit na gawa. Malaking epekto. Kalilimutan mo na ang ideya na kailangan mong gumawa ng engrandeng romantic gestures para mapalapit ang isang babae sa'yo. Ang totoo, ang pinakamahalaga ay ang maliliit na bagay. At hindi ko tinutukoy ang bulaklak o tsokolate. Ang ibig kong sabihin ay ang pagpapakita na talagang pinapansin mo siya.
Maaaring nabanggit niya ang paborito niyang author ilang linggo na ang nakalipas, gayahin mong sorpresahin siya ng libro mula sa author na iyon. O kaya naman ay ibinahagi niya sa iyo ang isang personal na hamon na pinagdaraanan niya, kumustahin mo siya tungkol dito. Ang ganitong simpleng mga kilos ay nagpapakita na nakikinig ka, interesado ka, at may pakialam ka sa kanya sa mas malalim na antas. Itigil ang pagtangkang maging tagapaglibang. Maraming lalaki ang iniisip na kailangan nilang aliwin ang mga babae eh, sa pamamagitan ng mga biro at kwento. Pero heto ang sikreto, hindi nila kailangan ng payaso, ang gusto nila ay isang lalaking marunong makinig. Kaya imbes na pilit mong maging sentro ng kasiyahan, maging lalaking nandoon talaga, nakikinig, at hindi palaging nagsasalita. Maniwala ka, mas nakakaakit yon kaysa sa pagiging nakakatawang lalaki. Paglalapat ng Stoicism sa makabagong relasyon, pag-usapan natin kung paano humarap kapag hindi naaayon sa plano ang mga bagay. Dahil ganoon talaga ang buhay. Maaaring hindi gaanong maganda ang takbo ng date o baka bigla siyang lumalayo at hindi mo alam kung bakit. Karamihan sa mga lalaki ay mapapanik sa ganitong sitwasyon, pero ikaw, isa kang stoic. Hindi mo hinahayaang kontrolin ng panlabas na sitwasyon ang panloob mong kapayapaan. Senaryo one. Kapag palpak ang date, maaaring hindi maganda ang daloy ng usapan o kaya naman ay nagkamali ang restaurant sa order nyo. Karaniwang susubukan ng ibang lalaki na ayusin agad ang lahat para lang gawing perpekto ang gabi. Pero ang isang stoic na lalaki, hindi niya kailangang maging perpekto ang lahat. Mananatili siyang kalmado, relax, at hindi naaapektuhan ng maliliit na abala. Alam niyang hindi ang sitwasyon ang mahalaga, kundi kung paano niya ito hinahawakan. At kapag nakita ng babae na hindi ka natitinag sa mga maliliit na bagay, mas magiging komportable siya sa'yo. Mas mararamdaman niyang ligtas siya sa presensya mo. Senaryo two. Kapag nagsimulang lumayo ang babae, ito ang isa sa pinakamahirap na sitwasyong hinaharap ng mga lalaki at dito rin sila kadalasang nagkakamali. Kapag naramdaman nilang lumalayo na ang babae, agad silang natataranta. Mas madalas silang mag-text, tumawag at paulit-ulit na iniisip kung ano ang mali nilang nagawa. Ngunit ang hindi nila alam, ang ganitong reaksyon ang lalo pang nagtutulak sa babae palayo. Ang isang stoic na lalaki ay nauunawaan na hindi niya kayang kontrolin ang kilos ng iba.
Ang tanging kontrolado niya ay ang kanyang reaksyon. Kaya sa halip na habulin siya, mas pinipili niyang umatras at bigyan siya ng espasyo. Sa pagitan ng distansyang iyon, napagtatanto ng babae na hindi ka tulad ng karamihan, hindi ka desperado sa atensyon niya. At doon siya nagsisimulang bumalik. Maaaring ito'y taliwas sa nakasanayan mong gawin, pero ito ang mas epektibo. Mas naaakit ang babae sa isang lalaking hindi nangangailangan ng kanya para maramdaman ang sarili niyang halaga. Kapag ipinakita mong hindi ka natatakot na mawala siya at buo ka bilang ikaw, anuman ang mangyari, nagbabago ang buong dinamika. Bigla siya na ang hahabol sa'yo. Maging totoo sa iyong sarili sa huli. Walang saysay ang lahat ng ito kung hindi ka tapat sa sarili. Mo! Marahil ilang beses mo na itong narinig, pero heto ang paliwanag. Ang pagiging totoo sa sarili ay hindi nangangahulugang pagiging kampante, tamad o pagtanggi sa pag-unlad. Ang ibig sabihin nito ay tanggapin mo ang kabuuan ng kung sino ka, pati ang mga kahinaan mo, at ipakita mo iyon sa bawat sitwasyon. Tigilan mo na ang pagtangkang maging lalaking sa tingin mo'y gusto niya. Sa halip, maging pinakamahusay na bersyon ng sarili mo at pagkatiwalaan mong ang tamang babae ay maakit sa'yo dahil doon. Mastery ng iyong sarili. Kapag tunay mong na-master ang sarili mo, titigil ka na sa paghabol sa mga babae at sa paghahanap ng kanilang pag-apruba. Sa halip, isinasabuhay mo ang layunin mo, buo, may direksyon at may paninindigan. At kapag ginawa mo ito, may mangyayaring hindi mo inaasahan. Sila na ang kusang lalapit sa'yo. Hindi dahil sa kung ano ang sinasabi mo o ginagawa mo, kundi dahil sa kung sino ka talaga. Panghuling mensahe, tigilan mo ang paghabol. Tigilan mo ang pagpapasikat. Tigilan mo ang pakikilaro. Sa halip, maging uri ng lalaking natural na ina-attract ang lahat ng gusto niya dahil una niyang natutunang i-master ang sarili niya. Maging kalmado sa gitna ng kaguluhan. Maging bato na sandigan ng iba. At panoorin mong unti-unting magbago ang buong buhay mo, ang mga relasyon mo, ang karera mo, lahat. Nasa kamay mo na ang susi para mabuksan ang puso niya. Hindi ito tungkol sa mga pa-cute o linya sa pelikula. Ito ay tungkol sa pagmaster mo sa sarili mo. Gamitin mo ang natutunan mo, isabuhay mo ito, at masdan mong unti-unting lumapit sa iyo ang lahat ng gusto mo sa buhay. Kung handa ka nang dalhin ito sa mas mataas na antas, mag-subscribe ka na ngayon at sama-sama nating buuin ang klase ng buhay at mga relasyong tunay na nararapat para sa iyo.